Maulan at malamig na naman ang panahon, kaya nga prone na naman tayo sa moisture, molds, o kaya dust mite. Kaya nga must have na talaga ang dehumidifier para meron nang mag-a-absorb dyan. Sa pagkakaalam ko kasi kapag ka mataas nga yung humidity level, dyan nga nade-develop yung mga molds na nagiging cause ng allergies o kaya pagkasira ng mga gamit. Kaya nga para maiwasan niya, naghanap na nga ako ng dehumidifier na swak lang sa budget pero good quality. At ito nga yung nahanap ko, yung mini dehumidifier ng One Home. Ang kagandahan nga dito, kahit maliit nga lang to, meron na nga tong one thousand milliliters na water tank. Detachable na nga din yung takip, kaya nga easy na lang magtapon ng tubig. Pag nag-order nga kayo ng ganito, syempre hindi nga mawawala yung pamanual. Tapos yung power adapter, dito nga lang nakalagay sa water tank. Meron nga lang kayo ilalagay sa takip at yun nga yung maliit na floating switch. At pag nailagay nyo na ngayon, pwede nyo na nga ibalik yung water tank dito nga sa dehumidifier. Nandito nga pala sa likod yung power socket at wala na talaga kayong ibang gagawin dyan kundi nga isaksak lang para gumana na. Kapag ka pinagana nyo nga yan tapos tinanggal nyo yung water tank, kusa nga yung nag-a-alarm. Napapalitan nga rin yung ilaw nito, depende nga sa gusto nyo. May automatic indicator na nga din to na kapag ka nag-red light, puno na nga yung water tank. O diba, very easy lang gamitin, kaya nga para safe na rin kayo sa molds at moisture. Yung link ilalagay ko na lang sa comment section or sa yellow basket.